Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang nagsorry na nga na po si Kelly Oubre Junior sa mga referee. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video, ang official na pagbabalik ng player ng Los Angeles Lakers. Naging controversial nga po mga katrops ang ending ng laro ng Philadelphia seventy-sixers laban sa Los Angeles Clippers dahil sa mga questionableng tawag ng kanilang mga referee sa huling mga minuto ng kanilang laban. At isa na nga po dyan ay nang hindi tumawag ng foul ang mga referee sa pagbangga ni Paul George sa ginawang pagsalaksak ni Kelly Oubre Junior sa ilalim ng basket na agad na namang nasupalpal ni Kawhi Leonard. At pagkatapos nga po ng nangyaring ito ay dyan na nga po nagsimulang maging emotional pareho ang head coach ng seventy-sixers na si Nick Nurse at ang kanilang player na si Kelly Oubre Junior kung saan pareho nga po nilang pinagsisigawan at kinumpronta ang mga referee. Minura pa nga po ni Kelly Oubre isa-isa ang lahat ng kanilang mga official kahit tapos na ang kanilang laro, since sobra nga po talaga siya nagalit sa no-call foul na ito. Pero agad rin naman nga pong humingi ng tawad si Kelly Oubre Junior sa loob ng kanilang locker room sa kanyang nagawa. Gayong nadala lamang nga po siya ng kanyang emosyon, ngunit kahit na ganon ay inaasahan na rin naman nga po napapatawan siya ng malaki-laking multa ng N B A sa mga susunod na araw. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang official na pagbabalik ng player ng Los Angeles Lakers. Ayon nga po mga katrop sa kalalabas pa lang na balita ng sikat na N B A insider si Shams Charania ng The Athletic, official na nga na pong magbabalik at maglalaro ng muli si Gabe Vincent sa Lakers sa kanilang magiging laro laban sa Brooklyn Nets sa darating na April one. Kung inyo nga pong matatandaan mga katrops, matagal-tagal na rin naman nga po nakakalipas mula ng huling nakapaglaro si Gabe Vincent sa Lakers ngayong season ng nagdaan pang December twenty laban sa Chicago Bulls. At simula nga po niyan ay hindi na nga po siya nakapaglaro pa bunsod ng pagtatamo niya ng injury sa kanyang tuhod at pagsasailalim niya sa isang operasyon upang maisaayos ang kanyang injury dito. Para nga po sa inyong kaalaman mga katrops, five games pa lamang nga po ang napaglalaro ni Gabe Vincent sa Los Angeles Lakers ngayong season, kung saan nag-average nga po siya dito ng five point four points, one rebound at three assists per game sa kanyang thirty-seven point five percent shooting. Bukod rin nga po dyan ay masyado rin naman nga po ito nag-struggle sa kanyang mga ginagawang tira sa three-point line. Pero kahit na ganon ay meron pa rin naman nga po siyang sapat na oras para maibalik ang kanyang rhythm sa loob ng court bago pa man magtapos ang regular season at bago magsimula ang inaabangang play-in tournament at playoffs. Kaya mukhang mas lalakas pa nga po ang lineup ng Los Angeles Lakers sa kanilang mga susunod na game.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.